Oh. Oh. Ito. Oh. Ano yan? Oh, ilat, punong-puno, oh. Guys, oh, tignan nyo, oh. Oh. Ah, walang diyan yung bata. Nandun sa ilalim, oh, nagsuot. Ko, Diyos ko. Ah, ah. Yan, oh, mapupuno pag yun, eh, umapaw na naman. Pag napuno yun, at yung daan na yun, yung parang may gumigilay-gilay na tubig na yun. Babara na naman yun, yung tubig niyan, babagsak na naman dito sa kabila. Dito ang punta niyan. Oh. Tignan mo, oh. Oh, Diyos ko. Oh. Ah, ah, walang Diyo. Wala namang ulan, oh. Hina, oh. Pero ba't baha yan, oh? Oh. Mm. Oh. Ay, bumili kayo ng mga kandila ninyo. Baka mamaya mawala naman ng kuryente. Yan na nga, sinasabi, naapaw na, oh. Ilat yan, ilat. Ang lalim niya. Siguro nasa three meters ang lalim ng ilat na yan. Pero apaw yan, oh. Oh, kita niya, oh. Oh. Yan, may dadaan pa, oh. Mukhang ano yan, oh. Dadaan, oh. Yan, oh. Yan, yan, yan. Hmm, yan na nga, dumaan na. Hmm. Manghihingi po yun. Sige na po, okay na.